na guys ang aking asawa ang aking mister yeah, na assemble niya yung scalpel good weather today hmm. kita niyo yung aming puno oh. may dahon na ulit I Ayan. I will be there. Ayan ang aming bakuran ngayon. May mga dahon ng aming mga puno. Oh. Summer time is coming. Is that up again, yan din niya kasipag yan pag nasa bahay. Mm. Let's good. I think so I can do it this way. Lift up a little bit again. What is next? What is next? <coughs> uh, Mag-start na po ulit. Ayusin yung house next door. You know, up. Yan. Nagagawa pa. Magbibuild pa ng isa. Magduduktong pa ng isang Yes, sir. Ayun na nalalagay ng akin, mister. One more. kaupahan po yan ang ginagawa niya ang bahay na kaupahan my husband busy today ganyan yan pag walang pasok busy sa bahay But this one be Hindi right mm, malaman kung ano ang gagawin. Iniisip pa kung paano ang gagawin. Hold this oh, Sorry. So uh... Superman? Yeah. <laughs> Superman. <laughs> hulain nyo kung ilang taon na po ang aking mister. Makahula, may premyo kay Mr. G. That's right. <laughs> F-Rise. Meron po kayong prize kay Mr. G. Pag nahulaan nyo kung ilang taon na yan. and do you want to reveal your age uh -uh. how old are you now 19 <laughs> 19 <laughs> uh, reveal your age i'm only 19 <laughs> <laughs> busy today. Uh, ganyan yan pag walang pasok. Busy sa bahay. Hindi hmm, malaman kung ano ang gagawin. Iniisip pa kung paano ang gagawin. Sorry. 什么事啊？So